Back to YouTube channel for today's video, mga nining kong kabungi, ay wala akong ibang maano kasi nga mga nining kong kabungi, ulan dito sa Palawan. Kaya mag-tour ako ngayon, mga nining kong kabungi, ng aking bahay. At sino nga ba nga ang naga hawak ng kamera ay kundi anak ko naman nakakain ng pakwan at ang kasama ko rin ang isa kong anak na maputi. Naka lahi ng Amerikano. Tara. Mga nining kong kabungi, ipakita ko ang aking bahay at kung paano ko itutor ang aking bahay. Pasensya na lang mga nining kong kabungi dahil maraming mga paniki nakasabit. At ang mga tulungan namin ay walang ligpit. Yan. Charot, mga nining kabungi. Ito ang higaan ng aking buntis.
Yan. May lang ano lang. <laughs> Mamaspak na.
Ito ay ang aking higaan ng aking bunso.
Ito kay mother. Ito.
At ito naman ay higaan ng aking dalaga. Ayan. At ito naman ay higaan ng aking anak.
Akin. Sa akin po ito. Tapos dito lang po kasi ako mga kabuuan ko niya.
Ganyan talaga mga nining kong kabungi, nakalahi kasi ng kano. Yan, ganyan, mga nining. Charot lang, mga nining kabungi. At tingnan nyo na kabungi, ang aking bintana ay, ang dingding niya ay kawayan lang.
Pag may ito, dudukotin.
Parang kasi Para dito ako dudukutin, charot. At ito mga nining kong kabungi. Ayan. Pero okay na rin ito sa akin mga nining kong kabungi.
Ano, mother? Ano ba ipapalit dito pag may pira ka na?
Papalitan ko ito ng
Jealousy o kaway kami naman na?
ano lang, yung jealousy lang, yung barsagin. Barsagin gid ah. <laughs> At alam mo mga nining kong kabungi, ayan, ang ilaw ko ay solar. Yan lang mga nining kong kabungi. Naalala nyo nung nakaraang gabi na nagakain kaming mag-iina at magkuya, magkapatid ay madilim. Kaya wala akong kuryente. Pero okay na rin sa akin mga nining kong kabungi, tiis-tiis lang. At mga nining kabungi dito, pakita ko ang aking nilulutuan na sa kusina. Ayan mga nining kong kabungi, kung nakikita niyo, di ba?
Namin.
Ito ang pinaggagatong ko nung nakaraang araw. Ayan, ang ginagamit namin mga nining kong kabungi ay kahoy lang. Hindi ako naga-uling.
Magastos kasi, mga nining kong kabungi. At ito naman ay hugasan ng plato. At ito, kainan namin, mga nining kong kabungi. Ayan, open na open yan, mga nining kong kabungi. Kung nakikita niyo. Ayan, gate. Ayan. At ito naman, mga nining kong kabungi, ay dito ako nagakuha ng kabungi. Kung nakikita ninyo ay dito kami nagakuha ng panglaba, pangligo. Pero ang pangsaing, hindi ako nagakuha dyan, mga nining kong kabungi. Kasi ano lang yan, yung pang samantala lang, mga nining kong kabungi. Ayan! Pasensya na lang, mga nining kong kabungi, dahil tig-ulan nga, ilang araw ang walang init. Kaya dito ako nagasampay sa loob ng bahay. Ayan, natutuyo na lang yan ng hangin. Ayan, pasensyahan nyo na lang, mga kabungi, dahil makalat talaga ang aking bahay kahit ganito lang. Pero okay lang, go lang ng go. Yes. At hanggang dito yan at mga nining kong kabungi ay naman natin, mga nining kong kabungi, ay itong aking banyo. Ayan. Hindi ko yan ginapahiwalay ko, nining kong kabungi, ang aking banyo na sa giliran niya. Kasi sa isang gabi, siyempre, kailangan natin mag-CR, di ba, mga nining kong kabungi? Sa mga napapakita ko sa mga supporter.
Ayan, tuloy lang po yung buhay. Kahit ganito po, yan po, tinuturo ng mother ko na yung bahay po namin. Kahit ganito lang po, tuloy pa rin po yung buhay. Kahit po sa ano namin, sa tatlong beses sa isang araw, okay na po yun sa amin. Yan po.
Ayan. Ayan, mga nining kong kabungi. Ayan ang ano ng mga anak ko at yan ang sabi ng mga
Tinutulungan ko lang po si mother mag-vlog kasi po hindi po siya medyo marunong mag-edit sa ano po yan. Mag-upload po, kaya po ako yung nag-upload. Kaya po, pasensya na po kayo sa delay po yung aming pag-upload sa araw-araw kasi po minsan po nasira po minsan yung ano, signal ng wifi po kasi dahil po sa amin dito walang katapusan na bagyo po. Yan po. Ganito po sa amin dito sa probinsya. Pasensyahan nyo na po.
Ayan, mga nining kong kabungi. At ngayon, nagtatapos po, mga nining kong kabungi, sa aming pagtu-tour ng bahay. Marami pong salamat sa inyong lahat-lahat. At bigyan po kayo ng magandang kalakasan at iwas kayo sa kasamaan. Maraming salamat po sa aming pagba-vlog. Maraming pong salamat sa naga-support sa amin at sa nagapanood. At maraming salamat. Hanggang dito na lang po ang aking mga paliwanag. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, don't forget to subscribe. Bye-bye!